Ayan guys, taglagas na naman, magmalapit na ang winter. Ayan, kaya nakakalbo na yung ating puno. Ayan. Pag namulaklak yan, ayan, maganda ang bulaklak niyan guys. Ayan, di ba? Hindi pa nga ako nakapag-blower ng buhok. <laughs> Diba? Ayan, dito lakad-lakad lang ako. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kadilim ngayon dito sa Dubai. Ayan siya. O, diba? Diba ang dilim-dilim? Ayan, diba? Masyado nang madilim dito sa amin. Ayan. Diba? Ayan guys. Ayun na nga. Kasi ano, mag-winter na. So, ganito ang panahon na taglamig na naman sa amin. Magsisimula na siya. Umulan kanina, di ba? Na ano ko na siya kanina. So, yun. Ayan, kita niyo yung mga puno nalalagas na, oh. Tingnan niyo, lagas na yung puno, di ba? Ayan. Pun- nalagas na yung mga dahon niya. So, pag nabulaklak na yan, pag namulaklak na yan, ayun, it's winter time. Ayan guys, <laughs> ang laki ng mukha ko. <laughs> Di ba? Kaya kita niyo, di ba? Madilim dito sa amin ngayon. Ayan, winter na kasi. So, ayan na nga. Yan yun. Doon, doon ako nang galing. Diyan sa lugar na yan. Diba? Ayan na yung mga bus. Diba? Ayan, kita niyo yung mga bulaklak dito. Makikita niyo yung mga bulaklak. Ayan, nagbubulaklakan na sila. Ayan. Tignan niyo, oh, ang gaganda.
Diba? Ayan, may bunga siya. Hindi ko alam kung anong bunga yan. Diba? Ang gaganda. Yung mga, ano yan, damo yata ito. Ayan, oh. Ang gaganda, diba? Oh. Ayan, di ba? Ayan, para ko na rin kayo na tour dito sa akin sa lugar namin. Kaya hindi pa ako nakapag-blower ng buhok. <laughs> Diba? Ayan guys, thank you so much. Don't forget to subscribe my channel. I'm Ronaldo Mariano. Thank you for watching. Mm, bye-bye.